What's up? So, nandito naman si Marlis para gumawa ng panibagong vlog. So, ayan, we are here in B N H S School. And maghahanap tayo guys ng tao tatanungin kung ano nga ba ang murder. So, may nahanap na tayong tatanungin natin. So, ayan guys. Our school. So, ayan. May nahanap na tayo. Excuse me po. Pwede po bang magtanong?
Pwede po.
About murder. Ah, uh, ano nga ba ang murder para sa'yo?
Ang murder ay ang tawag kung may layunin ng pagpatay o sinasadya ang pagpatay. Sinasadya man o hindi, ay hindi dapat pumatay ng tao dahil hindi ito ikasasaya ng Diyos. Ang Diyos ang nagbigay sa atin ng buhay kaya siya lang ang may karapatan kung kailan niya tayo babawiin ang buhay o kunin niya ang ating buhay.
Yon, thank you po. Thank you po sa iyong answer. And then, guys, narinig mo naman na naman natin kung ano yung sinabi ni ate. So, ayun, let's go! Maghanap muna tayo ng iba. What's up? So, ayan, maghanap na tayo ng taong tatanungin natin, guys. So, ayan, as you can see, may mga student kasi andito ako sa school ngayon. So, ayan, maghahanap tayo ng mga tao. So, ayan guys, may nakita tayo. As you can see, may nagsasayaw-sayaw, nagtitiktok yan guys. So, ayan. Let's go! Ayan guys, puntahan natin si Kuya. So, ayan. Excuse me po, pwede po bang madisturbo sandali? May tatanong pa ako sa'yo about murder. Bakit po ba madalas nangyayari ang murder?
Ah, ito ay para sa akin, ito ay nangyayari ka sa mga taong may galit sa isa't isa, sa mga taong may malalaking utang, at kadalasan ito ay nangyayari sa ng kada ng kadahilanan sa selos.
Okay, thank you po. Thank you po sa iyong answer and goodbye! Hey, what's up? So ayan, nandito tayo sa grade seven Makakalikasan. So ayan, puntahan na natin. May nakita ko isang babae. Tatanungan natin kung ano ang magiging epekto ng murder sa isang tao. So ayan, puntahan na natin. Excuse me po, may tatanong po ako.
Yes?
Ano nga ba ang epekto ng murder sa isang tao?
Maraming epekto ito. Isa na rito ang maraming taong magluklok sa sa taong pinatay at maaaring ang buhay ng isang ta- isang taong pumatay ay maging miserable.
Thank you po. Thank you po sa inyong answer. And then, hi to my vlog. Bye! Bye!
So, hi sa inyong lahat. Andito kami ni Monica, kasama ko siya dito at ngayon ay magbibigay kami ng mga hakbang kung paano nga ba natin maiiwasan ang murder.
Paano ba natin maiiwasan ang murder?
Una, iwasan nating sumama sa mga masasamang tao. Pangalawa, huwag makipag-away sa sinumang tao. Pangatlo, limitahan ang pag-inom ng alak.
At yun lamang ay ilan sa mga hakbang kung paano nga ba natin maiiwasan ang murder.
Yun lamang po at sana may natutunan kayo and please like, share, and subscribe. Bye-bye!
You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want.